one thousand eight hundred seventy-eight na basketball shoes. one thousand eight hundred ninety-seven running shoes at seven hundred plus lang etong running shoes na to. Ultra Boost meron din four thousand four hundred pesos lang. Grabe, ang ganda ng colorway. Black Boost at one thousand seven hundred forty-seven Nike Tanjun Avocado colorway yun, tol. three thousand five hundred plus sapatos ni LeBron. Ang swabe niyan, idol, oh. Running shoes one thousand five hundred fifty-eight lang dito. Eto. Yung Skechers, tol. one thousand seven hundred seventy Puma basketball shoes. At kung naghahanap ka naman, one thousand six hundred forty-seven naman yung Chuck Taylor na ganitong colorway at one thousand seven hundred plus lang din. Etong Reebok Insta Pump, idol. Oh, two one na lang tong sapatos din ni LeBron to, tol, no? Lakers colorway at marami pa dyan. Tara, check na natin. Let's do this!
King of Intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Nag-mic malfunction itong mic natin, idol, no? Uh, medyo nawala yung voice natin dito. Pero andito tayo sa S M Cherry, particularly here dito sa Sports Central. Sale sila up to seventy percent off, tol.
Mo pa dyan, tol.
Ayan, no? Pero bago ang lahat, napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan.
Lahat na.
Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo, tol.
Andito na tayo. Sale sila up to seventy percent off. Let's do this.
Sale up to seventy percent off. Pasukin na natin tong Sports Central. Dito lang yan sa S M Cherry, tol. Napakalawak niyan at napakadami ng variety shoes na brand na nandyan, idol, no? Silipin natin lahat yan. Halos, no? Ayan, no? one nine nine eight. Mag-umpisa na tayo dito sa Reebok na to. Ang ganda nito, idol, oh. Black top, no? Mga classic na basketball shoes yan, tol, no? one seven forty-seven lang, oh. Nike Tanjun. Ganda ng colorway ng running shoes ng Nike na to. Ito, one thousand five hundred lang to, idol, oh. Skechers, no? Running shoes na rin. two thousand thirty-seven lang Reebok running, idol. Yan. Sa mga fan ng Reebok, ito na. Oy, meron dito, no? LeBron Witness, yung ganitong colorway, oh, two one ninety-nine lang to. Lods, no? Eto pa, one seven twenty lang to na Puma basketball shoes. Maraming colorway to before, no? Ito, one five. Rolling Stones na collaboration ng Skechers to, no? Must have yan, no? two six fifty Dame Time Lillard basketball shoes, tol.
Wow, grabe. Ang ganda ng colorway niyan, tol, no? At ito, classic, oh. Reebok. Parang breads colorway, no? Naka-sale din yan, tol, oh. Bagsak na rin ang presyo. Ito, parang panda datingan. Pero Skechers ang brand niyan, tol. Hindi Nike. two seven ninety-seven lang yan, tol. Suwabe, di ba? three thousand three hundred twenty-five. Ito, basketball shoes din. Easy on, no? Ang ganda nito, idol. Oy, dito naghanap ka ng mura. Eto na, yung mga mura. Airwalk to, idol, oh. seven eighteen lang. Ay, grabe. Para ka lang kumain, no? Para ka lang kumain sa fast food, idol. Ganun kamura. Ano pa ba makikita? At ito, seven hundred eighteen again. Lifestyle sneakers, shoes, idol. Airwalk, oh. Ganda. Oh, nine hundred ninety-seven na lang running shoes ng ito, oh. Ganda nito, Diadora yun, tol, no? Ito, pambabae, seven ninety-seven na lang, oh. Ang mura ng sapatos, running shoes din by Diadora, idol, no? Imported yan, no? From Italy. seven hundred thirty-seven lang. Ganitong pambabae na running shoes, tol. Yan, solid pa rin, no? Naghahanap ka ng budget friendly. Ito, puntahan mo yung section na to. Ito, one thousand forty-seven lang. Diadora, Lotto, yung mga ganyang brand, idol, no? Italy made yan, tol. At Ultra Boost, Black Boost, idol, oh. four thousand four hundred pesos lang yan. Grabe naman, no? Ito yung almost ten thousand na S R P ngayon, no? Bagsak presyo. four thousand plus lang to, idol, no? Ganda, oh. Ganda talaga ng Black Boost, tol, no? Yan, oh. Ultra Boost pa. Oh. Komportableng komportable ka dyan, tol, no? Sa lambot ng Boost Technology. O, ito, The Pump, Reebok, yung mga pinauso dati, idol, suwabe. Pinipindot yung bola sa dila. two thousand six hundred ninety-eight lang yan. Oy, ito pa isa, another, oh, Ultra Boost, idol, oh. Yan, oh. Oh, sa mga naghanap ng four D Tech, ito, idol, oh. Bagsak presyo din to, naka half the price, four D Tech, thirteen K kasi S R P niyan. Ito, oh, six five na lang, idol, oh. Tama, half the price. O sa naghahanap ng Adidas S L, and four two na lang to, idol. O, neon black colorway. Ganda rin, ha. Ayan, oh. Baka next na mag-hype yan. Ito, five thousand five hundred. Colorway ng Ultra Boost, yung ganito, tol. Ayan. Naka half the price din yan. O, ito, triple black na Ultra Boost meron. O, magkano? Nasa six thousand plus. Ito, R S Puma, tol. O, napakamahal dati ngayon, two thousand eighty na lang. Diba? Solid yan, tol. Ito, pang training mo, Reebok. two thousand six hundred thirty-eight, tol. Yan, pang training shoes yan, ha. O, ito, pambundok mo. <laughs> Nagte-trek ka, idol. Vibram Tech pa yan, idol. Spiky ang kanyang mm, apakan, no? Okay. Magkano presyo? Check natin. Ganda rin, no?
Reebok. Ano yun? two thousand thirty-eight lang, oh. Bagsak presyo na. Dame Time Lillard, yung strap, idol. Ganitong colorway. Naka-sale din dito yan, no? Presyo is three six fifty na lang yan, tol. Oh, two three. two three na lang to. Ganitong Reebok. Oh, four D Tech again. Ayan, yung neon gray colorway. six five. Ayan. Oh, neon colorway na one three nineteen na lang, oh. Ito, Reebok na pang training din, tol. Flat-footed, no? Ultra Boost, oh. Yung ganitong colorway. five five to, idol. Daming naka-sale, no? Halos lahat naman yan is sale, syempre. Up to seventy percent off. Air Max yan, ah, two one fifty-eight na lang yan, tol. Oh, G T Jump. Napakamahal na sapatos na to, no? Pero ten thousand yan, S R P niyan. Ito, three nine fifty-eight na lang dito. Yung ganitong colorway, tol. Converse, yan, one five lang yan, no? one five eighty-seven. Diba? Angas, tol, no? Meron mga sizes dyan. Meron, hindi natin masabi lahat ng mga sizes na available. So, mas maganda pumunta ka talaga dito sa mismong store. Yan, no? Naghanap ka na niyan, idol, oh, The Pump. Nakikita mo naman yan, tol, no? Grabe, vintage, no? Oh, sapatos ni LeBron, next gen, meron din dito. Naka-sale na rin. Punta ka lang dito, idol, no? Sigurado may makakap ka naman dyan, tol. Check mo lang yung magugustuhan mo dito sa video at itanong mo na lang dyan yung sizes, tol. Dahil di natin maiisa-isa yan. Ang ginagawa ko is minamax ko yung video para makita nyo lahat kung anong sapatos ang meron dyan, tol, no? Para maipakita ko lahat sa inyo. Halos lahat. Ayan, no? Suwabe, oh. two thousand nine hundred twenty itong Donovan Mitchell na basketball shoes by Adidas, no? Ah, ito pa, classic Reebok, no? Vegan. Magkano lang yan, no? one five ninety-seven lang yan, Lods, no? Bilhin mo na yan, tol. Uy, grabe. one thousand eight hundred seventy-eight. Nike Renew. Ayan, basketball shoes, tol. Lokat lang, Air Max, blue colorway, two thousand thirty-eight. Hmm, ganda. Ano pa mahugot natin? Ito, LeBron Witness. Ganitong colorway. Black neon touch lang, oh, two one lang din yan. Ganda, no? Superstar! Uh, Camo, ayan, no? three two. Sa mga naghahanap, ito, meron dito. Nag-iisa. Yan. O, one eight ninety-seven na lang. Running shoes ng Reebok. Ganda rin ng colorway niyan, tol. Oh, suwabe. Oh. Oh, eto. three thousand five hundred na lang to. eight thousand S R P niyan, no? Yung, ito yung, uh, basketball shoes na ni A D. <laughs> Okay, ito, Trinomic. one five sixty na lang yan, idol. two three na lang tong Skechers. So, ay, nalalaglag ka pa. Lightweight din, ha. At, yan, comfortable ka dyan, idol. Ito, no, hindi na natin maisa-isa sa dami, tol. Punta mo lang S M Cherry. Up to seventy percent off dito. Sa